Ayan, eto na po, magtatanong na po tayo. Kaya po kami nandito. Ayan, kaya po kami nandito. Tatanungin natin si Ate Rowena Tero ng kung may natatandaan nung unang panahon. Like sa marami kang kaibigan, di ba?
Oo.
Sino-sino yung kaibigan na palagay mo na kung bakit kami nandito po?
Yung besi ko?
Hindi kayo po. Kung sino po yung nasa puso ninyo. Kung bakit nandito kami. Sino yung kaibigan nyo na kaibigan nyo talaga. Yung eka nga po ay one friend.
Si ano?
Kantahin nyo nga po yung one friend.
Oo, si yung theme song ko, "If I have only one friend left, I want it to be you."
O, sino yung
Shout out sa besi ko, si Nerissa Artiga.
Ay,
Namimiss na kita, hindi kita matawagan kasi marami kong pinagdadaanan.
yeah. Kinikilabutan ako, Diyos ko.
Shout out sa'yo. Naka-message na nga lang.
Ay, nag-message po ba?
Oo, nangangamusta siya. Shout out sa'yo, Bessie.
Kasi po, totoo lang, ito, grabe, umiiyak na. Kinikilabutan po ako. Nung mabalitaan po ni Mami Nerissa Artiga po, na taga Nueva Ecija ako, tinanong po niya sa akin kung malapit yung San Antonio, medyo malayo-layo. Hindi ko rin po ina-expect na utusan, na pakakamusta sa akin. Pinapakumusta lang naman kayo. Pero ang ganda nung narinig namin sa iyo.
Siya lang yung one friend ko. Hindi ko lang siya matawagan kasi marami na akong pinagdadaanan.
Wala.
Nahihiya ako.
Mega mega love shoutout po. Sana wag tayo abutan ng ulan. Eto, naka-receive na naman tayo ng pagmamahal para sa biyahe pagmamahal po natin. Ayun, shoutout po. Sana hindi abutan ng ulan pero ang langit madilim. Hindi po tayo naglagay ng tarapal at sana bago man lang tayong abutan ng ulan sa daan, ano po, nakatapos na tayo sa ating pagmimisyon. At ang rota po namin ano sa bandang San Antonio. Tapos maglagari kami ng Jaen kung hanggang saan kami makakarating. Sandali lang po, kinuha lang natin yung budget natin. Salamat po sa yumayakap ng biyahe pagmamahal. Ito po tayo ulit sa labas. Ayun, shout out po sa ating mga mami. Shout out po na sa lahat. Shout out sa mga ate, sa mga sir, sa mga kuya po na yumayakap po sa atin. Shout out po sa inyo. Yan.
Sana lang po talaga wag lang uulan at nang dire-diretso yung biyahe. Kung may madaanan tayo or bukod sa location po na pupuntahan natin, San Antonio and then Jaen, kung ano yung makikita natin sa daan na maaaring pag may nauuhaw, paiinumin natin. Pag may nakita tayong nagugutom sa daan, paiinumin natin. Ano po, shout out po, wait lang at nandito lang po kami sa kuwanan ng GCash number. Ayan, ito na po. Hawak na po natin, naka-receive na tayo ng budget para po sa biyahe pagmamahal. Abangan nyo po kung saan ito makakarating at maraming maraming salamat po. Karga tayo ng gasolina muna. At nandito na po kami. Ayan, shout out po sa lahat at po siyempre sa mami natin, Times Gold. Shout out. Shout out na rin kay Mami Nerissa, kay Mami Oli, yan, shout out po sa inyo. Sa lahat po, shout out. At biyahe po kami ngayon. Sana matapos muna yung ating misyon bago umulan. Na tayo ng tulay. Nakalagpas na kami ng Gapan. Tulay ng San Isidro po ito. Kaya, ano tayo? Pupo na yung tulay ng Gikan. Yan, shout out po ulit. Ano po? Biyahe po. Maraming maraming salamat po talaga. Salamat po na marami. Maya-maya naman po, pupunta naman po tayo ngayon sa bayan ng San Antonio. Ito, medyo Jaen na to, Jaen. Naliligaw na kami. Dapat pala, ito, hinahanap namin yung susurpresahin. Wala tayo sa ano. Dapat pala nakuha yung number para matawagan natin yung San Antonio. May surprise po kasi yung naka-deliver pa ako. Pero kung tayo, tanong po tayo dito sa kabilang kanto. May napagtanungan na kami, eh, hindi na raw sa amin yun. Dito po muna dito. Dito, tayo maghanap. Kaya magtanong po muna ulit kami. Dito tayo sa ginagawa. Kaya magtanong po tayo. Ito po, bibili daw ng tao po.
Tayuan mo. Tayuan mo.
Hindi, baka hindi nga.
Magandang hapon po.
Maga.
Ay, maga. Maga na pa. Kala ko po ano pa. Kala ko maaga pa. Ang laki ng punong akasya nila, oh. Ate Rowena! Ah, may tao po ba? Bibili daw siya ng bigas eh. Ay. Tayo. Ah, magandang araw po.
Ang araw po.
Tao po. Dito po ba nakatira si Ate Rowena Tero Franco?
Opo, saan po sila?
Kayo po ba 'yon?
Kayo po ba yan?
Ah, ako nga pala si Kuya Au.
Ay, Kuya Au, nag-message ka sa akin.
Kayo po ba yan?
Nag-like.
Opo, at hinahanap namin po kayo.
Ano, alam ba, pinanonood ko yung ano, i-share ko nga, huwag kang susuko. Gusto ko na nga sumuko.
Ano po yung pinanonood niyo?
Yung ngayon, ayun o,
Patay, Mami Nerissa na ako muli. Followers ko pala ito.
share ko nga, Kuya Au, oh.
Grabe.
Kasi, gusto ko na ayan o, baka nanonood pa lang ako, nilike ko, share ko nga.
Ay. Ah, opo, pakita po muna kayo, eh, hinahanap.
Ay, katsura ko naman, Kuya
Hindi,
Hindi, okay lang
Au.
okay lang po.
po yan.
I-share ko na nga talagang gusto ko na, ang hirap na.
Ayan, yung pong ate, oo.
Doon po kami tumatawag sa kabila eh. Kala namin doon kayo.
Ah,
Yung susurpresahin po namin. Ah, ay, susurpresahin?
share ko na talaga, Kuya Au, naiiyak ako.
Hindi pala. <laughs> Yung hahanapin po namin si Ate Rowena, ah, dito po. Followers po natin. Ah, kamusta po ba?
Taga rito lang kayo, okay lang, lumalawak pa rin.
Hindi po, taga ano po, taga ano tayo?
What?
Gapan, Nueva Ecija.
Bakit gano'n? No, share ko na, oh, nanonood ako ng vlog mo.
Eh, po pwede po ba kayong maanyayahan?
Saan po?
Eh, sa presinto.
Presinto. <laughs>
Huwag naman sa presinto ngayon.
Ah, makakababa, bababa pa kaya ako? Parang
Hindi eh.
Hindi, ay, oo, okay.
pagkukwentuhan?
Bata.
May aso.
Ah, eh, ay, may aso po ba kayo?
I-share ko na
Okay.
Hindi, hayaan niyo po muna yung share.
nga, oh. Ang ganda nung ano mo, natatouch ako.
Huwag niyo muna pong
Hindi ko malaman tuloy ngayon. Ako po yung nasorpresa na at dapat pala. Kasi naliligaw po kami kanina.
Kanina pa kami paikot-ikot na.
Kanina pa kami paikot-ikot.
Bakit po?
Kayo, hinahanap namin kayo.
Ba't na?
Ah, ano, iba-vlog po namin kayo kung okay lang sa inyo.
<laughs>
Okay lang.
Para saan po?
Eh, para saan ba natin po dadalhin? Siguro,
Kinakabahan naman ako, Kuya Au, napanood ko lang minsan yung vlog mo.
ano po ito? Sasabihin po natin sa ano po, sa ano, maniningil eh. Kaya lang, may masisingil po ba kami sa inyo?
Maniningil. Saan po yan?
Hindi, ano na lang, siguro,
Dito sabihin.
makikikain kami ng tanghalian, di pa po kami kumakain eh.
Wala pa nga ako pambiling ulam, Kuya Au. Solo lang kasi ko ngayon.
Ah, sige po, Bababa po ako para masarap yung kwentuhan.
May aso. Pwede ba bumaba?
Ay, yung aso po ba pwedeng... Tara, dyan po tayo sa pwesto nyo na yan mag-vlog.
Galing pa kayong Gapan?
Gapan pa po. Ayan,
Okay lang.
I-share ko pa lang yung ano ko.
Teka lang po muna.
Ang ganda.
Mega mega love shoutout, mga mami, andito na kami kila Ate Rowena. Pero, ano po yung video po, wag po kayo. Nahihiya. Nabigla po siya at ako rin po nabigla. Nung makita po kami agad, mapapagod daw pero hindi susuko. Paano? Nakakagulat, wala, ito yung isa. Teka lang po, mag-play tayo ng patayo. Taga-Gapan po kami.
Pambuan.
Pambuan, Gapan. At i-interviewin po natin si Ate Rowena. Ano yung nararamdaman niyo magbuhat paggising kanina?
Wala, iniisip ko lang yung mga problema ko.
Paano problema po? Madami bang problema? Dapat tawanan lang ang problema.
Mga utang ko.
Sino po kasama niyo rito sa bahay?
Ay, mga anak ko.
Mga anak, eh nasan po yung inyong asawa? Bakit mga anak na isa?
Eh, umalis eh.
May trabaho naman.
Wala nga eh, matagal na.
Taga dito siya.
Hindi.
Dayo lang din po. Kayo, lahiti mo pong taga dito.
Oo, taga rito kami. Ano, san mga nanay ko rin.
Ito naman na po ninyo.
Oo.
Yun. Yun po yung kanilang mababa na, no? Mas mataas yung kalsada na.
Oo, kasi naglimas ako. Umulan nung isang gabi, pinasok kami. Kaya ganyan. No,
Eh di pagka malakas po yung ulan, talagang lumulubog rito.
Oo, eto kasi mababa nga rin. Nung tumaas yung kalsada, pinasok kami.
Hindi ko po alam kung paano susubukan. Nag-i-expect tayo ng surprise talaga. Ayan, hindi ko po alam din kung paano masusurprise. Hindi pala natin kaya yung mag-surprise ng biglaan video.
Ako nga na-surprise.
Hindi natin siya kilala pero eh nakapagsaing na po ba kayo?
Pa nga po eh, nangungutang pa lang ako.
Ay, may tumaya na po.
Meron naman na.
May pambili na pong bigas.
Eh, magkano lang po porsyento na?
Sa 100 yata, 6 na piso yata.
6 na piso lang. Kuya Au. Kuya Au, umiiyak ako nung pinapanood ko yung mga Huwag Kang Susuko. Para kasi, syempre, dumarating na yung mga problema mo sa buhay. Hindi ko expected na pupunta ka.
Opo. Eh kung sakasakali po, kung sakasakali, ano yung pangunahin pong kailangan ninyo?
Ano, bigas.
Bigas.
Tapos, alam mo kasi, Kuya Au, yung anak ko, dean lister yan sa college, sa CLSU.
May matalino kayong anak.
Oo, lagi siyang dean lister. Ayan siya. Kaso lang, hindi siya napasok na ano, yung natanggal siya sa space kasi pinalitan ba yung school calendar nila. Kaya yung inaasahan niya sanang pang boarding house, nasunog kasi yung dorm nila. Eh, yung pang boarding house, eh, mahal.
Pero nakabayad na po siya ng boarding. Matalino ata po yung anak ninyo.
Hindi, Pinasok ko rin sa lugawan dyan. Eh, Ayan, yung katabi lang namin, oo.
Saan lugawan niyo? Malapit lang? Eh, di bili tayong lugaw. Kain tayong lugaw.
Ay, mamaya pa din eh.
Hindi ka, ay, hindi pa luto?
Oo, gabi pa lang, Kuya Au.
Eh, nasan po yung anak po ninyo?
Eh, natutulog pag gabi kasi siya eh.
Ah, pagising po para mas maganda. Ay, mamaya na pala natin gigisingin pagka pauwi na kami.
Mamaya pa gigising ko. Uy, talaga na-touch ako, grabe. Share ko pa lang yung vlog mo.
Ah, hindi, ala po akong masabi. Kala ko, kasi nag-iisip tayo ng mga sasabihin pero hindi pala natin talagang pag nasa location na talagang parang live lang na ayan, ito.
Pwede na.
At
Oo. Oy, utang muna yan, ha.
ayan, ay may deliver po ng tubig. Ah, dito talaga tubig na rin na ganyan, ano?
Oo, oo, kuya.
Hindi na kayo umiinom ng tubig gripo.
Ano ba yung washer? Medyo ano eh, hindi na. Nasanay na yung mga bata.
At kung sakasakali, ang ano po niya, <laughs> paano ko ba sasabihin to? Ang hirap. Ayan, eto na po, magtatanong na po tayo.
Wag ba?
Kaya po kami nandito, ayan, kaya po kami nandito, tatanungin natin si Ate Rowena Tero ng kung may natatandaan nung unang panahon. Like sa marami kang kaibigan, di ba?
Oo.
Ah, sino-sino yung kaibigan na palagay mo na kung bakit kami nandito po?
Yung besi ko?
Ah, hindi kayo po. Kung sino po yung nasa puso ninyo. Kung bakit nandito kami, sino yung kaibigan nyo na kaibigan nyo talaga. Yung eka nga po ay one friend.
Si ano?
Kantahin nyo nga po yung one friend.
Oo, si theme song ko eh, if I have only one friend left, I want it to be you.
O, sino yung
Shout out sa besi ko, si Nerissa Artiga.
ay,
Namimiss na kita, hindi kita matawagan kasi marami akong pinagdadaanan.
yeah. Kinikilabutan ako, Diyos ko.
Shout out sa'yo. Naka-message na nga lang. <chuckles>
Ay, nag-message po ba?
Oo, nangangamusta siya. Shout out sa'yo, Bessie.
Kasi po, totoo lang, ito, grabe, umiiyak na. Kinikilabutan po ako. Nung mabalitaan po ni Mami Nerissa Artiga po, na taga Nueva Ecija ako, tinanong po niya sa akin kung malapit yung San Antonio, medyo malayo-layo. Hindi ko rin po ina-expect na utusan, na pakakamusta sa akin. Pinapakumusta lang naman kayo. Pero ang ganda nung narinig namin sa iyo.
Siya lang yung one friend ko, hindi ko lang siya matawagan kasi marami na akong pinagdadaanan. Nahihiya ako pagka kasi magkausap kami, nababasa niya pag malungkot ako.
Tatawagan po natin ngayon si One Friend. Ito, lagot ka. Pinaiiyak mo po si Ate Rowena.
Sabi ko, wait lang, nagre-record lang ako.
Tawa-tawa siya lang yung
Nanginginig po si Kuya Au. First time natin magpaiyak. Hindi naman po sa vlog na to para umiyak. Hindi po ba nag-message?
Nag-message, kamusta ka na? Sabi ko mamaya na lang ako tatawag kasi gusto ko pang magkatawagan kami everyday.
Pero may wifi naman po kayo.
Hello, Kuya Au, kumusta nang yung mga lakad nyo?
Ala na po, ito umiiyak na. <laughs> Ayan po po.
Hawakan mo, hawakan mo.
<laughs> Siya. Bessie, sabi ko
Hawakan niyo po, hawakan. Ayan, nagkukwentuhan na po sila.
Bessie, sabi ko tatawagan kita.
Umiiyak po si Ate Rowena.
Kasi ayoko nung ano, gusto ko pang magkausap tayo. Ayoko nung, kasi napi-feel mo yung nararamdaman ko, di ba?
Ang saya sa puso.
Ayoko lang nung ano. Ay,
Alam mo, Rowena, parang talagang pinagkanya. Alam mo,
Kaya, siguro,
gulat nga ako, ano.
wala pa po kaming dala-dala, wala po kaming dala. Hinahanap lang namin si Ate Rowena. Ayan, shout out.
Hindi, kasi ayoko kasi, di ba, kilala mo naman ako.
Napapanood na pala tayo. Pero umiiyak.
Ayoko kasi tatawag ako sa'yo na mapi-feel mo yung nararamdaman ko, nababasa mo.
Be-birthday pa yun.
Ha? Kaya ayokong ano, pinipilit ko lang.
Sa'yo ni Kuya Au, anong bukas sa'yo?
Ngayon,
Alas 9 na po yata. Alas 9, alas 10.
nagulat lang ako ng message siya, di sino ba kako re. Tapos,
9:20.
Oh, na.
meron siya dong vlog na huwag kang susuko. I-share ko na nga. Tapos sabi ko, bakit, eh, siya nga, ano, yung message niya nakaka-touch. Eh, ano lang, re, yung, ano ba yung, ano mo doon, re, yung naumpisahan mo na, paano yung mga laban mo. Parang ganon, kuya.
May mga hugot po.
Oo, hindi. Nakaka-touch. Nakaka-touch siya.
Pero ganun pa man po. Mami Nerissa. Kami po.
Kayo.
Apo, Mami Nerissa, yung pagpunta namin. <laughs>
Hindi ko siya kilala. Tapos tinanong niya, sino ba yung ano mo, kung maaalala mo, kung meron kang one friend, yung kaibigan.
Ayan po, nag-isip.
Sabi ko, isa lang ako, yung besi ko, na talagang kung meron man akong one friend left, gusto ko ako siya. But nung minention ko eh,
Ayan, ah. At tapos,
Sabi ko pa kay Kuya Au, baka hindi ako Sumama sa sumalo.
Hindi, ikaw, alam mo namang ikaw lang
Na-shout out na po kayo. Ang saya naman.
yung nasa puso ko, Bessie, di ba? Mula noon. Ikaw lang.
Sino binanggit mo? Baka hindi ako
O baka daw hindi siya.
Hindi, natawa na po.
Yung sinabi mong ONEFRIEND.
Natawa po. Ay, natawa na nga po ako dahil yung pinagkukwentuhan natin na baka hindi kayo mabanggit, walang ibang binanggit agad, antimano si Bessie agad eh. Kaya po tinawagan ko na kayo.
Hindi naman sabi ko naman, naghahanda ako sarili ko, baka hindi ako makinig kasi okay lang ako. Sabi ko.
Pero eh sabi ko nga po, hindi naman tayo magpapaiyak. Umiyak naman po agad. Kaya po, ala na po.
Kasi di ba naman kami nagkakaroon ko na lang ano kami nagkakaroon.
Ah, oh, meron nga po. Ay, eto po muna, magbablog po muna kami na i-interrupt po yung aking iniisip. Ala ko maitanong tuloy.
Sige kuya, tapos mag-usap na lang tayo para meron ka din, ano, hindi abangan ko yan.
Ah, ah, tapos ipe-friend ko na rin po siya para
O sige kuya, take mo na lang ako, mag-usap kami ni Rowena pagtapos niyo na.
sige pa, sige pa, sige pa.
O sige kuya, thank you so much.
<laughs> Sige pa.
Thank you, thank you.
<laughs> Na-surprise ako, Bessie!
Bye-bye.
Ayan, inop ko na po para ayan, tuloy na natin ating kwentuhan.
Na-surprise ako.
Sa lahat ng magsusurpresa, nahuhuli agad kasi. Napanood tayo kasi po. Nakilala tayo kaya ngayon, Ate Rowena, saan ba tayo po pwedeng, asan ba yung lugawan kanyo? Ay, hindi pa nagsasarado.
Wala, sarado eh.
At baka gusto niyo yung anak po ninyo sali sa vlog o tayo na lang ang lalakad.
Natutulog pa eh.
Ano po ba ang inyong pangangailangan?
Ha?
Ayan, hindi po, harap po kayo sa camera. Anong
Ay, ano. Wala. Gusto ko lang sanang mabayaran yung mga utang ko na ano, na tumutubo linggo-linggo.
May patubuan, malaki naman po yung utang niyong patubuan.
Oo eh. Eh, nahiya naman ako sa anak ko. Nautang na ako nung anak ko. Hindi, sabi ko nga eh, kasi linggo-linggo siya natubo.
Ah, eh dapat po talagang pagka yung nanay ko rin ganyan eh.
Natubo ako. Gusto ko na nga maibalik. Dito kasi uso sa Nueva Ecija yung mga salisi ba?
Yung short time.
Oo, yun, gano'n. Eh, na, kasi tagal na nga walang trabaho yung asawa ko. Tapos iniwanan pa kami.
Iniwanan na umuwi na sa biyenan, humiwalay na gano'n.
Umalis na. Sa, sa nanay niya.
Pero hiwalay na, hindi naman po.
Eh, oo, parang nagkaroon siya ng depression na wala ng trabaho eh.
Nagpalamig lang gano'n. Pero dati po masipag naman.
Oo naman.
Yun na nga yun, baka na-stress sa buhay.
Oo.
Dati po maganda ang trabaho niya.
Oo, okay, okay. Mula nung pandemic kasi nawalan siya ng trabaho.
Ah, Eh,
Buti na lang yung si Bessie, malaking tulong sa akin si Bessie.
kaya nga po, itong si Bessie, ito nga pong si Bessie nyo kasi, nung na,
Napakalaki si Bessie. Nahihiya na lang ako, ayoko na lang ano.
hindi, ang kwan niya nga po sana, pupunta kami dito sa birthday nyo.
Ah!
Sabi ko kasi, baka kako maraming tao, hindi rin kami makausap.
Hindi naman kami naghahanda.
Eh siguro, ayan, Mami ni Risa, hindi naman pala siya naghahanda, buti na lang hindi kami sa birthday pumunta ko, hindi. Nga nga.
<laughs>
<laughs> Magugutom pala kami. Okay.
Shout out, Bessie, mahal na mahal kita.
Ayan. Eh siguro, saan ba may tindahan po dito? Mabili na yung isang kilong bigas po niya. Ilan po ba kayo dito?
Ano, apat.
Apat. Ano, papayag kayo na, okay lang po ba apat sila, bigyan natin ng tigi-tigi isang sakong bigas? Okay lang po ba?
<laughs> Kuya Au!
Ah, oo nga. Apat kayo.
Yung mga, hindi, mga, Kuya Au naman, naiiyak naman ako.
Ha? Oo nga. Meron kami nadaanan dito, malapit kayo sa palengke. Siguro magwi-wheelchair.
Hindi, baka may alam siyang mura.
Baka may alam kayong bilihan, saan tayo bibili?
Ah.
Bibili nga tayo, hindi ako nagbibiro. Ah, yun ang apat kayo, eh, kayo na ang bahala sa ulam.
Oo.
Ah.
<laughs> Ang dami naman bigas nun.
Para hindi ka, para po yung nakokobra nyo sa porsyento, may tatabi nyo, di ba?
Hindi. Hindi, siya na ba natin?
Ah, di ba? Kayo, kung ano gusto nyo, kung bigas grocery or bigas-bigas. Na. Huwag na. <laughs> Hindi.
Siya na ba mamili?
Ah, okay, sasama natin siya. Ah, tara. Ah, aalis po muna kami. Sasama natin mamalengke si Ate Rowena. Ihiramin muna natin sa bahay niya. Hindi muna siya mangongobra ngayon. At itutuloy natin yung kwentuhan.
Kuya Au, marami kong kobra.
Okay. Shout out po, andito at
Kaya
Kaya ilobas mo.
may kakwentuhan si Kuya o pinagkape dito.
<laughs> Oo.
Ano po, ma'am, yung inyong pangalan?
Ah, Angie Aguilar.
Si Ma'am Angie Aguilar, isang engineer po.
Ah, taga NIA.
Para
Pinsan ko, ate ko.
Sa NIA.
at
4 years na akong retired.
Mami Nerissa, ito to, utangan po ni Ate Rowena.
Puta, yan yung ate ko, yung nakuha ko.
Takbuhan daw po pagka
Hindi ako, kasi wala na akong mga kapatid, sila na lang.
solo na lang po ba kayo, ma'am?
Oo, nag-iisa na lang siya.
Pito kami. Nag-iisa na lang ako, kaya inaampon nila ako.
Gano'n. Ako natapos ako ng engineer, scholar ako ng UE.
Eh, di po pala yung mga anak po ni Ate Rowena, saan kanyo nagmana?
Wala wala akong kuwan, graduate ako ng UE.
Puro daw matatalino yung anak po ni Ate Rowena.
Ha?
Sa inyo pala nagmana.
<laughs> Oo, scholar ako ng UE. Nag-graduate ako ng engineer, 18 years old lang ako.
Ay, ang galing naman.
<chuckles> Gano'n, tapos ay hindi, tapos, eh, na oo.
Pero hindi po kayo nagpayaman tulad ng mga nagiging engineer. Di po ba yung iba malakas ang kickback pagka po engineer?
Tapos naging biyuda, eh, iniwan ako ng mister ko 2013.